Ikutan lang natin tong dati kong tinirhan dito sa may Mandaluyong. Ayan, dito kami nakatira. Itong bahay na ito dati. Nakikitira pala. Ayan, yung may sasakyan na yan. Nakikitira ako dyan dati. Dito ako dapat tatakbong kagawad, kaso nalipat tayo ng Cavite. Itong kulay dilaw na gate naman na yan, dyan din kami nakatira nung araw. Ayan, dito, nandito yung mga barkada ko. Medyo wala na sila dito, hindi ko makita. Dito naman ako naglalakad, galing sa bahay, papasok ng trabaho. Dito sa G. Pedro Street. Mayayaman nakatira dito, magagandang bahay. Dito naman yung center, tapat ng bahay namin, eh, bahay ng lola ko ito. Yung kulay green na gate. Ito, hindi ko na gigisingin. Yan, dyan yung bahay namin. So hanggang ngayon, eh, bahay pa rin namin yun. Bahay ng lola ko pala. Kaso si lola wala na. So ito, bahaing lugar talaga to. Kahit na may araw, may tubig. So ito naman yung palengke sa Barangay Hulo. Dito kami namimili. Ayan, yung mga tindahan ng manok. Ayan guys, yung Ilog Pasig na yan, boundary ng Makati at Mandaluyong. Okay, bye!